Ayan. Nag-aabang sila sa pagkain, pero inom muna sila ng vitamins. Yung vitamins nila. Nag-aabang ang mga bata sa kanilang vitamins. Sunod lang ha. Sino una? Isis. Isis una. Hmm. Isis una. Si Isis ng vitamins, si Isis, oh. Pahiya-hiya pa si Isis ah. Hiya-hiya pa. Hoy. Ay, nahiya pa siya. <laughs> Pabibi ka pa? Pabibi ka pa? Kunti pa, kunti. Malaglag ka na. Kunti pa, kunti pa. Uy, hiya-hiya pa siya. Pabibi ka? Sarap. Yummy, yummy. Kaya konti na lang. Yan. Pabibi pa. Nangyari pa siya. Sino sunod? Chiclet. Chiclet sunod. Ay, chiclet sunod. Tingnan si Chiclet, sobrang takaw. Ito Chiclet takaw. Hmm. Ayan si Chiclet nag-inom ng vitamins. Ayan si Chiclet. Tingnan mo si Chiclet, ang takaw-takaw. Hindi ko ma-shoot. Asan ang bibig mo? Hindi ko makita. <laughs> Chuchay, no. Hayaan mo si Chuchay. Hmm. Si Chiclet. Maliit si Chiclet. Chiclet. Si Chiclet. Chuchay, no. Ay, Chuchay ah. Natakot sila tuloy sa'yo, Chuchay. Ikaw kasi kahol ka ng kahol.
Kasi ate.
Sino sunod? Si Simot. Si Simot, Simot. Ito naman si Simot, Simot. Pakita mo sa kanila, Simot, gaano ka katakaw. Chay, natatakot sila sa'yo, Chay. Ang kulit naman. Teka, bibi, ayusin mo.
Ayan, yummy, yummy. Yummy. Sisimot-simot to, matakaw to kumain. Sisimot-simot, matakaw kumain. Hmm. Kunti na lang. Sisimot-simot to guys. Sisimot-simot. Takaw kumain, sisimot-simot. Ayan. Ganda ng inuman nila ng vitamins, no? <laughs> Tapos na simot-simot. Tapos na si simot-simot. Ah, sino susunod? Si Chick Chick. Si Chicken Del to. Chicken Del muna. Chicken Del. O, pakita muna, papasikat muna sa pag-inom ng mga takaw. Teka yung kamay ko. Pakita, kay matakaw. Mm, mm, mm. Matakaw ka? Matakaw yan si Chick Chick Indel eh. Mm, Chick Chick. <laughs> Takaw, takaw, sobrang gigilan, panggigilan ko na to. Hmm, dyan ka. Ang gigil ako sa'yo. Gigil ako. Ikaw, Chay. Mamaya ka na, Chay, ha? Natatakot na. Nasaan na si Baby Girl? Ang walang patiti. <laughs> Ang walang patiti. Yan, babae to. Yung babae to. Tapos na yung lalaki, magkamukha sila. Kambal. Ano to sila? Kambal silang lima, kambal. Anak sila ni Chicken. Kambal silang lima, no? Ano ka, hindi mo nakita? Chuchay, quiet. Washing, sama kita sa washing. Ikaw di matakaw ka rin? Ayos, bibi, mahulog ka ah. Kunti na lang, oh. Kunti na lang, kunti na lang. Mm. Yeah, bibi. Bibi damulag. Yan, kambal to silang lima, babae to. Yung isa kanina lalaki. Mm, gigi. Eh, kakain na kayo? Kakain na kayo? Tapos na.